Yan din, ano sa pagkatuwa niya.
Yan mga Pinoy, magandang magandang hapon po at welcome back sa ating YouTube channel.
Mama, ang ilagay mo dito bulsa ko. May bulsa siya.
At isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Pag paano, pag nagagalaw.
Tapos na po kami mag kawit ng niyog do sa kabila, do sa
Kopya, kopya, kopya.
inaalagaan ng kapatid kong nyugan. Ngayon mga Pinoy, uumpisa na po natin yung itinitirik ni Boy Pinoy na mansyon, kubo. Ayan mga Pinoy, pakita ko po sa inyo ang update. Oh, ayan. Yan po yung ating ginagawang kubo. Minamadali na po natin at yung ating pambubong, oh. Medyo ano na po, tuyo na yung dahon ng niyog. Laglag ka, bibi. Ayun po yung iba, yung ating pambubong. Talagang ano na siya, tuyo na. Ilang araw na po kaya yung naka-stock dyan. Nagkuha na po tayo ng kahoy kanina. Lalagay po natin yan dyan sa taas. Kulang pa po yan sa taas na yan mga Pinoy. Yan. At baka sakali bukas mailagay na po natin yung bubong na yan. Yan. At nagbili na rin po tayo ng panali sa bubong. Yung strobe, andaw.
Oh, tadi.
Makopya.
Ay, nakaya.
Diba?
Ito mga Pinoy, ito po yung binili nating panali. O, ayan. Ang tawag po dito, straw. Yung plastic. Magandang hapon, Ate Josie.
Maganda nga po. Wala nang malunggay.
Malunggay ho. Uy, ito, yung ganito mga Pinoy, ayan po.
Walang gani.
Yan.
Nini kahit sabi ko
Ito Ate Josie, oh. Malunggay. Wala na lang dahon.
sabi daw ba, yung pagsiga.
Yan mga Pinoy, mag-uumpisa na po tayo.
<laughs> Ang katulong niya ay dalawa. <laughs> Dalawang bulilit.
Dalawang malikot.
O gabi na baga. Mag-alas 5 na lang. Tama daw baga magpako.
Hindi man yata magpapako ka ba?
Oo.
Bahay ko. Wala na natin kung
Sige. Wala na, akala ko na item kay malago na ano.
Yeah! Yeah! Oh! Tawa na! Pilas ko.
Kaya siya, ipahiram mo.
Tsanga.
Oo nga, ipahiram mo nga. Hindi mo nasusuot. Oh, ayan pa.
Ah! Malalabas na! Ito lang ko
Oh, magpapalit kayo. Yan ay papagamit mo. Oh, lakad, magpalit kayo.
Wala na.
Oh, mamaya na nga.
Uwi na. Ulit ko
Oh, puti nga yung gawa mo na yan. Kaya tumigil ka dyan.
Post mo muna, be. Hindi ko mo sa pula.
Daanan to.
Pag nagkauling ka, bagot ka ni ate mo. Parito na, dali. Pasko na.
Dito ka. Ito. Ito rin. Kinuhan ko.
Ano ba, May?
Gusto ko, di na ikaw makapaalis. Gusto ko talaga na to. Man! Diba?
Kita man ako, di.
Tapos na.